Matagal na nating sinasabi na dapat ang pinapriority ng gobyerno ay yung pangailangan ng mamamayan at hindi yung makatubo. Yung pinaka-epektibo na pagharap o pananggalang natin sa mga epekto ng climate crisis ay yung mismong pagprotekta sa kalikasan. Nandiyan na yung mga bundok, nandiyan na yung mga puno, nandiyan na yung mga bakawan na magiging pananggalang natin sa hangin, sa malalakas na bagyo. Dapat pangalagaan natin yun at hindi sinisira. Bagsak kasi magkaiba yung sinasabi niya sa aktwal na nangyayari sa mga, sa mga komunidad, sa ating kalikasan. Sa panahon na kinakailangan ng mamamayan ng isang leader na uh, magtitiyak na merong maayos na pagtugon sa nangyayaring pagbaha, dapat nanatili siya kasi ano ba yung gagawin niya sa, sa U S? Ibebenta na naman yung ating kalikasan, yung ating mga lupa. Para sa kalikasan, si Marcos mismo ang number one na disaster sa bansa. Kung ang nakikita naming dahilan ng pagkasira ng kalikasan ay ang mga, mga mapanirang proyekto katulad ng malawakang pagmimina, quarrying, reclamation projects, mega dam sa kabundukan. Kumbaga, sinisira nito yung natural uh, defense natin against climate change. Sino ba nagtutulak nito? Sinong pupunta sa ibang bansa para ilako ang ating kalikasan kundi si Marcos? At dito sa bansa, sino bang merong kapangyarihan para sana wag ito mangyari? Siya rin.